Hindi po ito isang pananakot, hindi rin ito kasinungalingan. Ang impyerno ay isang tunay na lugar at ito'y walang hanggan. At kung mamamatay ka ng walang Kristo, doon ka pupunta. Hindi dahil galit sa iyo ang Diyos, kundi dahil tinanggihan mo ang tanging daan palabas. Mas maraming beses pa ngang nabanggit ang impyerno kaysa sa langit dahil paulit-ulit tayong binalaan ng Diyos. Una, ang impyerno po ay isang walang hanggang paghihirap at walang katapusang kaparusahan para sa mga nagkasala, at doon ay walang kapahingahan araw at gabi. Apokalipsis 14 verse 11, at ang usok ng kanilang pagpapahirap ay pumailanlang magpakailanman, at sila'y walang kapahingahan araw at gabi. Ang apoy nito ay walang hanggan at hindi nawawala, walang tigil, walang ginhawa, at ang mga uod dito ay hindi rin namamatay. Marcos 9:48. Ang mga uod doon ay hindi namamatay at ang apoy ay hindi rin namamatay. Sa impyerno po bukas ang ating five senses, at kung mapupunta ka roon, ikaw ay may lubos na malay, lubos mong malalaman at mararamdaman ang mga panaghoy ng mga taong nagdurusa. Ang impyerno din ay nilikha para sa mga demonyo at ito ang huling hantungan ni Satanas. Alam niyang malapit na ang kanyang katapusan at gusto niyang isama ang pinakamaraming tao hanggat maaari. Ngunit hindi natin siya hahayaang magtagumpay dahil alam natin na ang tunay na kaligtasan ay nagmumula lamang sa ating Panginoong Hesukristo. Kapatid, sa impyerno, wala nang makakatakas pa. Sa kwento ng mayamang lalaki at ni Lazaro, sinabi doon na wala nang maaaring makalabas pa at meron ding harang sa pagitan ng langit at impyerno. Lucas 16 verse 26. Bukod dito, may malaking bangin sa pagitan natin, kaya't ang mga naririto ay hindi makakapunta dyan at ang mga naririyan ay hindi makakapunta rito. Ang impyerno ay ang pinakamadilim sa lahat ng pinakamadilim dahil ito ay ang ganap na pagkahiwalay ng tao sa Diyos. Sa kalagayang ito, walang kahit anong bahid ng liwanag, wala ng pag-asa, wala ng pag-ibig. Ito ang tunay na kahulugan ng kawalan ng Diyos, kung saan ang kaluluwa ay nag-iisa sa isang walang hanggang gabi. Tandaan niyo po, hell is not Satan's throne o pinaghaharian niya na tulad ng inaakala ng ilang maling paniniwala. Ngunit ang impyerno ay talagang nilikha ng Diyos para sa mga demonyo bilang isang lugar ng kaparusahan para sa mga rebeldeng anghel na sumunod kay Satanas. Isang bilangguan kung saan siya at ang kanyang mga alagad ay magbabayad para sa kanilang kasalanan. Revelation 20 verse 10. At ang diablong nandaya sa kanila ay itinapon sa dagat-dagatang apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at sa huwad na propeta. Magkasama silang pahihirapan araw at gabi magpakailanman.
Ang impyerno ay hindi ginawa para sa iyo, kapatid. Ito ay nilikha para sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Pero kung patuloy mong tatanggihan ang kaisa-isang kaligtasan, ang impyerno ang magiging destinasyon mo. Kahit ikaw ay mabuting tao, kung ikaw ay walang Jesus sa iyong buhay, ikaw ay papunta sa impyerno. Tandaan mo, kapatid, malawak ang pintuan sa kapahamakan at pusikit at maliit ang daan papunta sa kaligtasan. Mateo 7 verse 13 to 14. Pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwag ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit ang makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay at kakaunti ang nagdaraan doon. Ang landas ng kasalanan ay malawak at kaakit-akit, puno ng mga ilaw at ingay na nakakabighani sa ating mga mata. Pero ang pagiging banal ay isang mahirap na gawain. Ito ay nangangailangan ng disiplina, pagtanggi sa sarili, sakripisyo, at patuloy na pagsisikap na maging banal. Ang daan patungo sa kaligtasan ay makipot at pusikit, puno ng mga pagsubok at hamon. Ito ay hindi madaling tahakin, ngunit ito ang landas na nagdadala sa atin sa tunay na kaligayahan at kapayapaan. Sa huli, ang pagpili ay nasa ating mga kamay. Maaari nating tahakin ang malawak na pintuan patungo sa kapahamakan o ang makipot na daan patungo sa kaligtasan. Kapatid, kung patuloy mong tatanggihan si Kristo, pinipili mong sundin ang kapalaran ni Satanas, ang impyerno. Ngunit ang mabuting balita, gumawa ang Diyos ng paraan para ikaw ay maligtas ngayon na mismo. Kung ilalagak mo ang iyong tiwala kay Kristo, ikaw ay maliligtas at matatatakan magpakailanman. Ang kaligtasan ay ang libreng regalo ng buhay na walang hanggan na inaalok sa lahat sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ito ang paraan upang maligtas mula sa walang hanggang paghihirap sa apoy ng impyerno at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Roma 6:23. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Ngayon na ang tamang panahon para ibahagi mo sa kanila ang magandang balita ng kaligtasan. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.